Ayan, welcome back again to my channel. Ayan guys, ang ating kakanin for today. Ayan ang ating i-deliver for today. Ang nilupak, yan ay gawa sa kamuting kahoy na may star margarine at mayroong cheese sa ibabaw. So napakasarap yan, ay paborito ng mga Bisaya ang nilupak na balanghoy. So, ito naman ang ating binangkal. Hindi nawawala ang ating crispy na binangkal. Yan ay paborito din ng mga Bisaya dyan. Ayan, ang ating binangkal. At mayroon naman tayo ditong kamote Q. Kamote Q, ayan. Ating kamote Q. So, only here in Bahrain lang po. Ayan. Sa lahat ng mga taga Bahrain, ayan. Mayroon tayong mga kakanin. Ayan. Napakasarap. Yan ang mapagkain ng mga Bisaya. O kahit hindi Bisaya ay kilalang kilala ang Pinoy sweet natin. So, ayan mga kabayan, ang ating kakanin for today. Thank you, thank you sa lahat ng aking mga subscriber. Sana ay inyong tangkilikin ang aking channel, ang aking munting channel. Yan ang Buhay OFW. Pagkatapos ng isang trabaho ay mayroon pa po tayong part-time para magluto para extra income. Ayan. So, para hindi sayang ang ating oras habang tayo ay nandito sa ibang bansa. So, bigyan natin ng pagkakataon na tayo ay kumita ng extra para sa ating mga estudyante, sa ating family sa Pilipinas. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Bye. See you on my next video. Marami pa po kayong mapapanood sa aking mga niluluto na mga kakanin. Maraming maraming salamat po. Bye. God bless.